Magandang hapon sa inyo mga kapuso, mga kabarangay. Welcome sa ating another episode ng ating Barangay LS Online. Ngayong araw na ito, mga kapiling natin ang isa sa mga re-request dito sa Barangay LS, syempre sa Forever Request, ang kanilang awitin na Baka Di Tayo. Please welcome mga kapuso. Palakpakan natin ang 420 soldierz. Yun. Hello guys, kumusta kayo? Magandang hapon sa inyo. Kumusta ang 420 soldierz?
Okay naman po.
Okay naman po. Lagi okay po.
Pakilala tayo bawat isa sa mga kabarangay natin.
Ako po si Ayoy.
Ako si Yoso.
Ako naman po si Lopaw.
Ayun na. So, anong location nyo ngayon?
Dito po kami sa ano ngayon, sa Biñan, Laguna.
Biñan, Laguna. Oh, naku, marami tayong mga kabarangay na nakikinig yan sa Biñan, Laguna. Di ba? O, baka pwede mo nyo naman kami kwentuhan about your song na Baka Di Tayo. So, ibig sabihin sa title pa lang, alam na natin yung ano, alam na natin yung gustong iparating ng kanta eh. Di ba? Baka Di Tayo. So, pwede nyo ba kaming kwentuhan about this song? Ano istorya ito?
Tayo po kasi, kumbaga kinuha namin yung tema niya sa isang kaibigan namin na may pinagdadaanan.
Mm-hmm.
Lagi niyang nirarant sa amin na sila nga daw nung ex niya parang sobrang perfect na nung relationship. At the same time, hindi talaga sila eh.
Oo.
Parang pinagtagpo lang pero hindi tinadhana. <laughs>
Oo. Saklap ng gano'n, no? Pag gano'n, no? Eh, kayo ba? Kasi sa tuwing magtatanong ako ng ano ng artist, di ba? Parang lagi nila sinasabi, istorya ito ng kaibigan namin. Baka naman istorya niyo to, hindi niyo na sinasabi sa akin.
Pero syempre po, nagdaan din naman po sa amin. Eto.
Hmm.
Wala ko tinuturo mo.
<laughs>
Nagturuan na, nagturuan. Oo. Baka Di Tayo, istorya ng isang kaibigan na pinakilig lang pero hindi inibig, ganun.
Po, parang ganun.
Oo. Parang pinagtagpo lang tapos hindi talaga tinadhana para sa isa't isa.
Dinaanan pero hindi tinambayan.
Ayun, dinaanan pero hindi tinambayan. Sandali lang umalis na rin, di ba? Sino sumulat ng song na ito? Sino gumawa ng kanta na to?
By verse po kasi, sarili-sarili po kami.
Sarili-sarili.
Mm.
Verse niya, siya po. O, sa verse niya. Ganun din naman po sa amin.
Mm. Paano kayo nagkakakilala na ano na magkakasama? Kayo ba yung tipong magkaka-classmates, talaga magkakabarangay or magkakababata?
Barangay po namin,
Mhm.
Isang lugar.
lugar lang po kasi kami.
Mm.
Then, hindi naman po iba, magpipinsan din.
Pagbabata,
Katulad ko, tsaka si Ay.
Mm.
pinsan
Magpinsan.
Ah, magpinsan. So paano kayo dumating sa point na ano na kailangan nating bumuo ng isang banda? Kailangan nating gumawa ng kanta. Paano kayo nahilig?
Nagsimula kami na parang hilig ko to.
Mm.
Hilig ko rin. Hilig niya rin. Parang, ba't di na lang tayo magsama-sama?
Mm.
Yun. Hanggang sa nakilala namin si Kuya Lucky, siya nga po yung humandle sa amin.
Mm.
Doon na po kami nagsimula.
Ayun. So, aware ba kayo na yung kanta ninyo na Baka 'Di Tayo ay nare-request ng ilan nating mga kabarangay sa radyo?
Opo.
Nung umpisa po, parang, siyempre, hindi naman po namin alam na puputok ng ganyan eh.
Mm.
Kung saan po kami mapadpad, naririnig <laughs> namin yung mga kanta namin. So, nakaka-flatter naman po.
Mm. Ano pakiramdam? For example, may pinuntahan kayo, narinig niyo sa grocery, sa palengke. Ano pakiramdam?
<laughs> Ano,
Nakakatuwa po, sobra nakakatuwa.
nakakatuwa na minsan ang awkward na parang, look, hanggang
Opo.
Ako yun.
dito naabot.
Oo.
Ganun.
Mm. Na parang hindi ka kilala nung tindahan, no? Pero ikaw pala yung kumakanta. Ganun. Ganun yung feeling. Ano sabi naman ng iba ninyo mga kaibigan about your song? Meron ba silang sinasabi? Proud ba sila sa inyo or
Suporta po lagi lahat ng tropa. So, sobrang proud naman po sa akin.
suporta? Mm. Ay, yung mga magulang ninyo, kumusta naman yung mga magulang ninyo? Anong sinasabi sa inyo? Kasi yung ibang mga magulang, sumasakit yung ulo sa kanilang mga anak, lalo ngayon, di ba? Matitigas ang ulo ng mga bata. Eh kayo, talagang pinapakita ninyo yung talent ninyo, tapos napunta kayo sa larangan ng musika, and you're doing great. Anong sabi ng mga magulang ninyo?
Kumbaga, kaysa nga po maito yung sarili sa ibang bagay, gano'n,
Mm.
Kami po sa musika.
sa music na lang.
Sa music na lang.
Ate, ayaw ko, wag ka na mag-rap, wag ka na ganyan, wala naman ano dyan.
Oh, lahat naman po kami.
Napupuyat ka lang, wala nangyayari sa'yo. Pero ngayon, matutuwa na po sila kasi nakikita nila na gano'n na nga.
Mm. Parang puro dinidiscourage kayo palagi, no? Pero ngayon, nakita naman nila, ito na yung bunga. And meron kayong kanta na officially napapakinggan sa radyo. Meron ba kayong ginagawang panibagong kanta ngayon? May tinatrabaho ba kayo ngayon?
Marami po.
Marami po kami palabas pa, marami po.
Mm.
Marami pong aabangan
Meron po kami bagong labas ngayon, kaming tatlo po ulit. Hindi na ako title.
Mm.
Sa lahat ng mga nanonood dyan, play nyo lang dyan.
sa YouTube.
Kung gusto niyo ng isa pang masakitan na kanta, ang title nun is Hindi Na Ako.
Mm. So magpapalungkot na naman kayo, tatlo.
<laughs> Para sa mga broken-hearted. Kasi
Para sa mga broken-hearted.
kung maraming nagmamahal daw, mas marami na broken ngayon eh.
Mm. Ayun.
Kaya nasaktan ka na, nagsugat na, inaasinan pa namin.
Sunod.
Ganun yung gano'n.
Mas masakit pa, di ba? Hinahapdian nyo pa. Grabe naman kayo. Bakit ganyan kayo? Okay, marami ako nakilalang banda, lahat nananakit.
Di ba? At yun na nga mga kabarangay, kapiling natin ang 420 Soldierz, isa sa mga nare-request ninyo sa Forever Request at ang awitin nilang Baka Di Tayo, na alam nyo ba na pumasok sa The Big Ten yung kanta ninyo?
Po, maraming salamat po, Barangay LS.
Maraming salamat.
Thank you po.
Ayun, at syempre, nako, parang kailan lang, no? Na, sa barangay lang tayo, tapos eto na, ibang barangay na inaabot natin, Barangay LS na ang inaabot natin. Di ba? Kumusta kayo ngayong pandemic? Anong ginagawa ninyo?
Ngayon po, syempre, struggle din talaga dahil sa pandemya na to. Pero, kanyang diskarte. At the same time, pag may free time po kami, tuon pa rin naman po sa music. Tulad po nila, silang dalawa, family-oriented. Pamilya na po kasi eh, syempre.
Meron ba kayo ano?
Nakapokus
Meron ba kayong schedule na kung kailan kayo magre-rehearse, kailan kayo magmi-meeting para gumawa ng kanta?
po biglaan lang po.
Oo. Walang plano, gano'n, walang plano.
Maisipan ko na, hey, tara, record tayo. Sumasakto lang na free time nila, ayun, gagawa po kami ng kanta.
So mas maganda yung ano, no? Walang plano, no?
Opo.
Kasi pag pinlano, hindi natutuloy.
Opo.
<laughs> Totoo.
Yan ang kasabihan ng mga barkada eh. Pag pinlano mo, walang hindi natutuloy talaga. Mas maganda talaga yung biglaan. Aside from writing songs and sa mga music, meron pa ba kayong ibang pinagkakaabalahan?
Ngayon po kami, titinda po kami ng clothing namin, damit namin. Low-key, street hustler, tsaka po dedikasyon.
Ako po,
Ano ba pinagkakitaan namin?
tumutulong ako sa shop ng kuya ko. Milk tea shop. Tio Paus. Yun.
Milk tea business.
Opo.
Oo. Yun naman pala. So, hindi pala na zero mga kabarangay itong 420. Bakit ano? Bakit 420 Soldierz ang pangalan nyo?
Sa iba po kasi pag sinabing 420, ano na yung iisipin nila, di ba? Pero kaya po 420 ang grupo namin, nabuo po kami noong April 20.
April 20, okay. Bakit Soldierz?
Shout out.
Kasi dati po, uso yung mga ganong repin, street repin, mga ganon.
Opo. Ganun term po, kasi mga grupo-grupo, gano'n.
April 20, that's 420. April 20. Ayun. So doon ka, yun yung time na ano na nag-decide kayo na ano na bumuo tayo ng ano ng grupo.
Si Kuya Lucky po ang nakaisip nun.
Ano yun? Totoo yun? Talagang April 20, yung time na nag-uusap-usap kayo, yun na yun?
Opo.
Galing naman pala ah. Ayos, 420 soldierz mga kabarangay. At letter Z lang yung nasa dulo ng Soldierz instead of letter S. Bakit pinalitan ninyo? Ano, para mag-iba lang ba yung ano?
From
Mag-iba lang yung style or may kahulugan din?
po, uso yun eh, yung mga ganon. Papalitan mo yung letters, yung mga ganon.
Eh, napatagal na kami sa ganung pangalan, <laughs> hindi na namin nabago.
Sa ganun.
Pinanindigan na po namin.
Opo, okay na.
Pinanindigan. Para kakaiba naman, di ba?
Opo.
Oo. Ayun. At available na ba sa ano sa mga digital platforms itong Baka Di Tayo?
Opo.
Spotify.
Spotify po.
Sige, imbitahan natin yung mga kabarangay natin.
Yan, mapapakinggan nyo na po ang Baka Di Tayo sa Spotify.
Spotify.
YouTube, syempre, tsaka sa Apple Music.
Mm. Ayun. So may ano ba, may kumontak na ba sa inyo na hiniram yung kanta ninyo para gawing alam mo na gawing or i-cover or ilapat sa isang project?
Sa cover po,
Dance cover.
ginawa po siyang dance cover ng sa TikTok videos po, mga ganon.
Oh,
Yung Baka Di Tayo, talagang nag-boom siya dahil sa TikTok.
Mm. Ayun.
Marami pong gumawa ng challenge, ayun.
Mm. So pag sa TikTok talaga kasi we're into TikTok talaga, di ba? Ay iba ginagawa, nare-remix, tapos kina-challenge. Okay lang ba sa inyo 'yon? Hindi ba kayo na ano doon? Hindi ba kayo na naiinis or parang naiinsulto sa ganun?
Nakaka-flatter po sa amin kasi parang na-appreciate nila yung mga ginagawa naming music, which is para naman po talaga sa masa.
Mm. Mm. Kasi alam niyo may ibang ano, may ibang mga artist, 'di ba, ayaw nila ng ganun eh.
Oo.
Yung parang copyright, koy copyright 'yan, 'di ba? Huwag mong gamitin 'yan, huwag mong gawin 'yan. Ganun. Pero sa inyo okay lang.
May ano,
Okay lang po.
Mm.
Wala naman pong problema.
Ayun. So, abangan na lang natin. Meron ba kayo ano, baka meron kayong hint or meron kayong clue sa title ng inyong second song? Meron ba? May title na ba?
meron na po. Ang title niya is Hindi Na Ako.
Hindi na ako. Baka di tayo, tapos baka di tayo, tapos hindi na ako.
Yes.
Mm.
Parang ano po kasi siya naging sequel ng Baka Di Tayo. So, bago maging Baka Di Tayo, ramdam niya na na hindi na siya.
Ah, ganun. Eh, so may pagkakataon ba na maging ano, na maging masaya naman, maging positive naman yung kanta ninyo? Like in love naman, ganun?
Pero naman po, pero mas marami pong request yung gusto nila, yung nasasaktan na sila, mananakit <laughs> pa kami, kumbaga gano'n.
Mm. Mm. Kung walang pandemic, kung walang COVID, nasaan ang 420 soldierz ngayon?
Bali, bago po kasi mag-pandemic, meron kaming, may ano kami sa Malaysia. So, dapat po ang
Mm.
May guesting po na kami sa Malaysia.
guesting sa Malaysia.
Wow, ah. International, di ba? Tingnan mo.
Kaso po, hindi na to na
Dahil sa pandemic.
Inabot na po kami ng pandemic.
May malay nyo naman, di ba? Pagkatapos, eh, kontakin ulit kayo.
Tapos na.
Oh. Ayan, so,
pwede.
Lahat.
So hintayin namin yung second song ninyo ha. At syempre hintay ng mga kabarangay natin dito yan. Katulad din ng pagsuporta ng mga kapuso natin sa kanta ninyo na Baka Di Tayo. For the last time, imbitahan ninyo yung mga kabarangay natin na i-request pa rin ng tuloy-tuloy at patuloy ang inyong awitin at i-download, i-stream sa lahat ng digital platforms. At syempre mga social media ninyo kung paano nila kayo masusuportahan at maipapollow. Go ahead, 420 Soldierz.
Ayun. So, hi mga kabarangay, patuloy lang po kayong sumuporta sa 420 Soldierz. Sa mga upcoming pa na ilalabas namin mga tracks, pwede nyo ring i-visit yung YouTube channel namin, which is 420 Official.
Mm-hmm.
Ayun, doon po lahat ng mga bagong release at doon din po ilalabas lahat ng upcoming tracks.
Maraming maraming salamat po sa suporta niyo. Sana tuloy-tuloy lang po kayo makinig ng mga kanta namin.
Maraming salamat.
Gawin namin yung best namin.
Sa social media naman po, pwede niyo po ako i-follow sa Facebook. Lopo Jarakay. Yun po. Then si
Yayoy Corpus po.
Pero sa TV, yan.
Ayun. Ito, may isang tanong pa yung mga kabarangay natin. May plano ba daw na igawa ng music video itong Baka Di Tayo o meron na?
Meron na po. May music.
Meron na po yan.
Meron na. Naka-release na, naka-release, ibig sabihin? Or nasa YouTube na.
Po, YouTube na po siya.
Yun na mga kabarangay, antabayan na natin at puntahan natin sa kanilang YouTube channel yung MV ng Baka Di Tayo. Again, 420 Soldierz, maraming maraming salamat sa inyo. At wala na tayong time, pero ako yung magpapasalamat and congratulations dahil nakapasok yung song ninyo sa ating The Big Ten at patuloy na nire-request ng mga kabarangay natin. Maraming salamat sa inyong tatlo and good luck. Mag-iingat kayo. At sana pagkatapos ng itong pandemic na to, eh, gaya ng sabi ko sa mga ibang mga artist, eh, makasama namin kayo dito ng live sa studio para makakanta.
Ayun po, namin mangyari yan.
Diba? Oo. Hayaan nyo, pagkatapos, eh, isang click lang naman yan eh. Walang problema, di ba? Mm-hmm.
Thank you po.
Maraming salamat po.
Maraming salamat. Yan po ang 420 Soldierz, mga kapuso at sa mga kabarangay natin na nakapiling natin ngayon sa ating Barangay LS Online. Ako po ang inyong Mr. Love Songs, Papa Obet, dito lamang sa Barangay LS 97.1 Forever.
Baka di lang talaga tayong dalawa, at mas mabuting palayain na kita.